Hello sa inyong lahat. Welcome to another video. For today's video, magluluto tayo ng pang-umagahan natin tortang talong. At makikita nyo yung mga sangkap. Meron tayong 3 pirasong talong, kamatis, sibuyas. Magluluto tayo ngayon ng pang-ulam natin sa umagahan. So guys, keep watching and support my reels, my page, and also visit my YouTube channel. At ginamitan ko po siya ng 4 na itlog, 4 na piraso lang. So ayun na guys, iniwaan ko lang siya ng kamatis, sibuyas. Keep watching guys, enjoy watching. Thank you sa 5,000 followers natin, solid sa mga ka-reels natin dyan. Follow to follow, support local vlogger. Suportahan natin yung mga katulad natin na nag-uumpisa pa lamang. Follow to follow tayo guys, support. Sana ay ma-monetize na tayo ni Lolo Meta. Abang-abang lang kayo guys for more interesting video. At marami pa tayong i-upload na video at tayo ay nagsisimula pa lamang. At binubuo pa natin yung ating kusina ni Master. Ilagyan ko po siya ng chili powder para medyo maanghang. Then halo-halo lang, halo-halo. Yan, tusukin muna natin yung talong bago ihawin kasi ang purpose dyan para hindi siya pumutok. Pag pumutok po siya at ikay matamaan, masakit po yun. At masisira po yung talong natin. At inihaw ko lang po siya doon sa kalan. Ganyan lang po. At ayan na nga guys, naluto na siya at hinugasan ko. Tinanggal ko lang yung balat niya. Ayan. Ganyan lang yan guys yung ayan, hiniwa ko lang ng palapad press. Ayan. Ganyan lang guys kasimple. Pang umagahan natin, pang ulam lang to guys. At wala pa tayong budget magluto ng high class na luto. Support lang guys. Support my reels. Thank you very much sa inyong suporta.
At ayun na guys, nilagay ko. Yan. Yan lang yan yung proseso natin sa pagtutorta ng talong. Yan, ganyan. At baliktarin natin para pantay yung luto. Ayun. At ayun na nga guys, kain tayo guys with coffee. Thank you for watching. Enjoy! Mama!